Hi, ako si Deo Antonio dito sa Magdalena. Ah, I play the yung kanang kamay ni Baron Villa de Asis na main kontrabida dito. So, isa ako sa mga magpapahirap sa buhay ni Magdalena.
Ako po si Cherry Solomon. Ang pangalan po ng role ko sa Magdalena ay si Miss Roxy. Ako po ang right-hand woman ni Mister Ryan Eigenmann. And Roxy is all about business. Strictly business.
Ah, pangalan ko po dito si Ice. Isa po ako mayaman, model. Kaibigan po ko ni Pancho na si um, kasama kami sa modeling industry na makikilala namin at magiging kaibigan si Bella, na si Magdalena. So yun.
Ayan, ako dito si Demay sa Magdalena. Um, actually, magkapatid kami dito ni Bella pero hindi namin alam. Kaya lang, may mangyayari sa buhay namin na magtatagpo kami at malalaman namin na mag- magkapatid talaga kami.
Ako po ang magbibigay buhay kay Shawnee, yung pong uh, mat mabait, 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 makulit, at uh, mapagmahal na kaibigan ni Magdalena, ni Lena. So siya po yung pinagbib, um, pinagbubuhusan ng sama ng loob kadalasan ni Lena, tapos nagbibigay siya ng mga advice dito. Ako rin, ako rin yung parang feeling ko nakikita kong number one fan ng tambalang Abel at Lena.
Ang gagampanan ko po dito sa Magdalena ay si Kim. Bali si Kim po ay, yun nga po, isang escort na unang paborito ni Baron na gagampanan po ni Mister Ryan Eigenmann. Pero nung nakita po, nakilala niya si Magdalena, eh napunta lahat ng atensyon ni Baron kay, kay Magdalena. So andun yung nagselo si, si Kim.
Character ko sa Magdalena bilang Obet. Tropa ko dito si Dion, maloko ko, na tropa niya, na lagi ko siyang binibuild up, sini-cheer up, yun.
And ako dito si Jet, na makikilala ni Lena sa Manila na, tapos sa model. And tinulungan ko siya dito sa Manila in a way na start ako. Tinulungan ko siya dito sa Manila. And sa model, parang pinasok ko siya sa modeling agency ko rin, parang ganun. So, yun. And ano, good boy ako dito. Ako talaga yung may pagmamahal kay Lena. Pero si Lena, di ko alam eh, hindi pa sigurado. Sana eh, in time, pag-usapan namin yung mga ganun. <laughs>
Ang character ko po dito, ako si Abel. Ako yung love interest ni Bella dito. Kumbaga ako yung totoong nagmamahal kay Bella.
Hello, I am Ryan Eigenmann and I will be playing the role of Baron Villa de Asis sa bagong Afternoon Prime ng G M A seven, ang Magdalena. So abangan niyo po at uh, sa October eight na mag-uumpisa ang Magdalena. Thank you.
Abangan niyo po sa G M A Afternoon Prime, Magdalena, October eight na. Maganda storya po at maganda po yung kombinasyon ng mga cast. So abangan niyo po yan.
Magdalena sa October eight na po. Magandang magandang storya, magandang magandang cast, at napakagaling na director by Direk Gina Alajar. Malapit na po.
Puso, panoorin niyo po ang Magdalena hapon-hapon po sa Prime Afternoon ng G M A seven.
Ayan, hello mga kapuso. Sana abangan niyo yung Magdalena this October eight nasa G M A Afternoon Prime.
Pinakabago pong handog ng Afternoon Prime, ang Magdalena po, magsisimula na po sa October eight. Ah, huwag na huwag niyo po kakalimutan dahil po na nakakatindig balahibo po ang lahat po ng eksenang mapapanood niyo. Ah, tuwing hapon po, magkita-kita po tayo sa G M A seven. Thank you!
Sana po manood po kayo ng Magdalena, October eight. Maraming maraming salamat po.
Um, inviting you to watch Magdalena this coming October eighth. Um, manood kayo, abangan nyo. Sobrang pinaghandaan namin to. We did all the workshops and everything, lahat talaga. And uh, Miss Direk, uh, Direk Miss Gina Alajar ang magde-director. So, sobrang okay to. Sobrang pinaghandaan din. Sobrang maganda, maganda.
Manood ng Magdalena, uh, every Monday to Friday po yan sa G M A Afternoon Prime. Sana po suportahan niyo po ang tambalan namin ni Bela Padilla dito sa programa.
Hi, I'm Bela Padilla, and I'm playing Magdalena, um, a girl you're all gonna love because of all the hardships and trials she's gonna go through and because of the strength she's gonna show. I hope you all watch Magdalena. We're gonna start on October eighth, uh, Mondays to Fridays after Sana Ay Ikaw Na. Thank you so much.